Ay! Na-touch! <laughs> Oo.
Yung hahawakan ko, imamine ko na.
<laughs> Oh, so touch move na tayo.
So, ito mine.
Pag nahawakan mo na, sa'yo na.
Touch move na to. May boyfriend na ako. Pwede ka daw ba pakita?
No. Miss Glenda's boyfriend. New day, new bag. Meron tayong pinakamakinang na bisita for today. Feeling ko mag-hoard to. <laughs> Sabi niya, ready na daw siya i-reward yung sarili niya. Damihan ko daw yung mga ilalabas kong inventory and gusto niya lahat silver hardware kasi she's into white gold now. Tsaka diamonds. So, excited ako. Ilan kayang i-hoard ni Madam? <laughs> Hello! <laughs> Ang ganda mo naman. Ang ganda. Ang pretty.
Ang galing.
<laughs>
Pagka-park ko pala, ito na pala agad yun.
Oo.
New day, new bag.
New bag. <laughs> Siya yung pinakamakinang.
Thank you.
<laughs>
Salamat sa pag-aantay. Nako, parang nagtitwinkle, twinkle, twinkle yung mga mata ko.
Ayan. Actually, nilabas, nilabas na namin. Niready ko na.
Suko na ako. Baka sabihin niyo sa akin, oh, yun naman ni Miss Glenda, hindi niyo ako naiintindihan.
<laughs>
Alam ko sa sarili ko na deserve ko to. Glenda, sige, i-justify mo kung bakit deserve ko ng bagong bags.
Ito.
Ang dami ko pong pinagdaanan lately, so magpamain na lang tayo.
Anong pinagdaanan mo?
Ang dami! Ang daming events! Ang dami nangyayari sa buhay ko.
Oo. Pero positive naman.
So parang positive naman. It just so happen na it's too much to handle.
Oh. Mm-mm. Mm-mm.
So I think I need the bags.
Wow. <laughs>
So, I would love to try Miss J-Ann kasi yung unang purchase ko, di ba?
Mm-mm.
Parang nung una nabenta na pala siya, tapos binalik mo sa akin yung payment.
Sorry.
Tapos sabi ko, she's so humble.
<laughs> May own story tayo.
Ang humble niya.
Nakakahiya.
Kaya sabi ko, okay, bibili ulit ako sa kanya.
<laughs> Mm.
And then, ngayon naman, na nag-request ako ng something na silver, parang nilabas mo naman lahat ng dapat kong bilhin.
<laughs> Wait lang.
Parang nag-shine bright like that.
Diamond.
Ayan. So, yun na nga.
Mm-mm.
So, ang daming nangyayari sa life ko lately.
Mm-mm.
Ang daming work.
Mm-mm.
Ang daming nangyayari. So, sabi ko, feeling ko, sa lahat ng ginagawa ko, deserve ko ng bag. Kasi even our podcast, deserve ko talaga siya.
Mm-mm.
Sabi ko, hindi ko yan i-upload until hindi ako nakakapunta ng showroom niya.
Mm-mm. Wow! Kaya pala ang tagal ma-upload.
So, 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 so.
Yun pala yun. Nire-reserve for special occasion.
Siyempre naman, first on my list, I like, I like this one.
Wow! Ay, Miss Glenda.
Bag ko.
Sorry.
Ay, I'm sorry.
Gloves.
Pero imamain ko naman na to.
<laughs> Ay, sige.
Huwag mo, basta na, yung hahawakan ko, imamain ko na.
Pero, oo. <laughs> Ah!
Huwag mo na akong bigyan ng gloves. Ito, ito mine.
Oo, so touch move na tayo. Kapag nahawakan mo na, sa'yo na.
So, touch move na to. Wala ba kayong pwedeng lagayan para alam ko na touch move na?
<laughs> Wow! Hindi mo na kailangan ng price. Hindi ko na kailangan sabihin. <laughs> Ito mga one million lang.
Ah!
<laughs> Hindi mo na Yung price eh.
Miss J! Ah, magkano to?
<laughs> five hundred fifty thousand.
Ayan, ang tama. Ay. Eto, sabi ko sa...
Ay, nahawakan na.
Uh, di ba sabi ko kanina dito sa...
Oo. Sold na. Everything na hawakan niya.
May stylist kasi ako, tapos ganito yung bag niya.
Mm-mm.
Sabi ko, bibilin ko yung kapareha ng bag mo. So, magkano?
Ay, Miss Glenda, tanong ko lang, para sa'yo to lahat or gift mo?
Para sa akin.
Wow! <laughs>
Deserve ko to, Miss J, I promise.
Oo. Akala ko i-gift mo yung iba.
Ay, actually, pag nagde-declutter po ako, yung mga gamit ko, binibigay ko sa mga angels ko.
Oo. Hmm.
Sa kanila po.
Oh! Ay, wow!
Say hi to my famous hairstylist, hairstylist of Gabbi Garcia, Pia Wurtzbach, ni Miss Glenda.
<laughs> Hello. <laughs> Ay, wow! Oh, wow! <laughs>
Charot. Ay, sorry talaga, pero sikat po siya na.
Pero ang pinaka-famous talaga si Miss Glenda.
Of course!
Ay, hindi!
<laughs>
Bibilang tayo ng bag!
Feeling ko, Miss Jan, eto, feeling ko mabubudol mo yan.
Oo.
Mahilig yan eh. Pupunta kami ng Malaysia, no? Nabudol yan, bumili ng Cartier na watch. Dito ka na bumili.
Tara na!
Kaya ka sumama eh.
Sama ka na sa vlog.
Tingnan mo, may Mama Aris.
<laughs> Halika na!
Mama Aris, oh, ang mura lang nito.
<laughs>
six thousand five hundred.
Thank you, madam!
Bibigyan kita ng... Bibigyan, di ba bibigyan mo ako ng discount?
Of course! Eto, hawakan mo na din. Ay! Ay! Sold na!
Ito.
<laughs>
Pero ang ganda niya, no? Ganito ako kaso gold siya.
Chanel Gold. Mm. O, diba? Hindi na niya tinatanong yung price. <laughs>
Sige, sige na nga. Pagbigyan ko na yung sarili ko.
Kaso to, Miss Glenda, same lang.
Okay lang, magkaiba naman siya ng laki.
Different size lang. Okay lang sa'yo yun?
Yeah.
Parang ako yung may ayaw. Parang dapat iba.
Bakit? Actually, may, may ganto, may ganto ako, pero gold naman.
Mm-mm. Okay lang.
Okay lang sa akin. Ba't parang ayaw mo?
<laughs> Hindi.
Napaisip tuloy ako.
<laughs> Kasi same model eh. Different lang ng size.
Ganon?
Same look. Hindi ko natanong, magkano pa yung budget?
Sabi ko, deserve ko to, Miss J-Ann. So, feeling ko naman kung ano yung mapili ko, deserve ko yun.
Sa mga five million.
Ay, grabe!
<laughs>
Hindi, hindi po gano'n.
Ito, kakulay ng suot mo. Caramel.
Ah!
Ah! Ay, na. Sold na.
Ang ganda niya!
<laughs> Ganda nito, di ba?
Sobrang ganda, madam.
New day, new
Bagay sa akin.
Correct.
bag.
<laughs>
This year, kaya sinasabi ko na deserve ko to.
Mm.
Pag nag-shopping ako, grabe ako mag-shopping, pero parang once a year or twice a year lang.
Mm-mm.
So this year, ngayon lang po ako talaga nag-buy ng para sa sarili ko.
Oh. Mm-mm.
Kaya feeling ko deserve ko po itong lahat. Ang tagal-tagal ko na naghahanap ng ganitong hardware.
Magkano to, ate?
Dito ko lang pala kay Miss J-Ann mahanap. Tsaka yung ano, yung iba unused, tapos yung iba kahit used, parang hindi siya used.
Mm-mm.
As in, parang, mm, oo.
Kasi pinipili lang din namin eh.
Parang na, ano ko ngayon sa Goyard. Bakit sobrang hype niya ngayon?
Alin yun? Artois, Saint Louis.
Sorry, hindi ko kasi alam yung mga artwa, yung mga ganun.
Ah, ano yun ate?
Basta alam ko lang Goyard.
Goyard.
Turuan mo ko kasi wala akong alam pa sa Goyard.
Anong gusto mo? Shoulder bag, crossbody. Ito, Anju. Ito, Artois.
Ito, Bohem. Hard to get to.
Maganda ba, Miss Ellie? Kasi lagi na lang ang gamit ko, maliliit na bag. Kasi lagi ako may tagadala eh. Kasi naman, dapat wala eh. Dapat ako lang nagdadala ng bag ko.
Kaso na-touch mo na siya.
Okay lang. Maganda naman.
Sa sold na to. <laughs>
Tapos, gusto ko rin mag-try actually ng ganito.
Ayan, Belvedere. Tapos yan, Burgundy.
Tapos sasabihin nila, mine.
Ganda. Hala, dalawa na. <laughs> Tayo ka na, Miss Glenda. <laughs> Hmm, ito dalawa. Meron.
Okay na ako! Saktong sampu yung nakuha ko, kaya dapat everyday iba yung bag ko.
<laughs>
And happy ako sa lahat ng na-pick ko.
Sama tayo.
Like, super, like, ito pang airport, diba?
One, two.
Pwede siya pang airport.
Eight, eight lang, Miss Glenda. Kulang pa ng dalawa. <laughs>
Iyo to!
Kinalimutan yung bag niya. <laughs> Kasi naman sabihin na. Akin na, papresyo natin. <laughs>
Huwag yan! Eight lang. Sorry, mali ako.
Oo. Kulang pa ng dalawa.
Hindi! Okay na yan!
<laughs> Four na.
Ayan na.
Ito na.
Patotal na po.
Total na natin.
Hi, Chanel.
<laughs> Kinakabahan ka. two million two hundred twenty-six thousand five hundred.
So, yung gusto ko ng wallet. Wala akong wallet. Miss Jen, pwede patingin nito.
Sige.
Magka magkaterno ba sila?
Yes! Madam! Turn up!
<laughs>
Bagay!
Ala, nagdaman pa, Miss J R.
I-open mo nga, ilagay mo nga sa loob dito, madam. Tingnan mo kung ano yung tsura. Ay! Ang ganda! Ang ganda! Bagay siya! Pati nga ulit.
Ito na ako. Nagko-compute. <laughs>
Nahihilo,
Nagko-computer. <laughs> Magkano? Ano yan? one oh three? Check mo nga.
nalilito.
Uy, congrats pala yung kay Blight.
Kaya, thank you.
Oo. Siya pa rin yung face ng Rejuve.
Kaya, kaya deserve ko yan.
Oo.
Kaya deserve ko talaga to. Kasi ngayon lang ulit ako nag-shopping.
Ano siya? two million two hundred twenty-six thousand five hundred. Ano na lang?
Thank you. Pwede mong i-share sa kanilang lahat.
Mm-mm. Ayan na lang daw sa iya.
For you, for you.
<laughs> Ang cute ni Arlie.
Ate, meron mo.
Ha? Ay, kamusta yung authentication?
Actually, madami naman tao.
Mm-mm. Akala namin bukas ka.
Kasi dapat bukas ako.
Oh.
Pero kasi, minsan lang mag-request yung jowa ko, yung may boyfriend na ako.
Wow!
Minsan lang siya mag-request. So,
Intriga yung boyfriend mo. Siya yung nasa reels mo last time.
oo.
<laughs> Wala pang face eh. Bawal pa.
Well, okay lang naman. Kasi nakikita naman na kami magkasama. Hoy, ngayon ko lang ito ni-reveal ha.
Mm-mm.
Exclusively dito kay Miss J R. Pero lagi siyang natatag talaga sa TikTok ko. So, hinahanap nila, nasan si Nick Catral?
Oh, may name na.
Ganon! Hindi niyo makikita.
<laughs>
Kasi private person talaga siya.
Oh. Ito siya, Miss Glenda, no?
Yan, oo.
Ito.
Siya yan.
Oo. Kaso naka-side view. Wala ba naka- <laughs> Ay, tinawagan.
Ay, ito na.
Hi. Pwede ba ipakita?
Hello, may gustong mag-hi.
Ay, hello!
Ayan, na-reveal na kita sa vlog niya.
Pwede ba ipakita? No.
Pwede ka daw ba pakita?
Ah! Hoy, first time niya pumayag!
Ah. Ay, bakit? Miss Glenda's boyfriend. Hello po. Thank you. <laughs> Face reveal, first time.
Bye-bye!
Ang sweet. <laughs> Ang sweet.
In fairness, sinagot niya ako.
<laughs>
Kahit busy siya. Hindi naman ako kinikilig.
Miss Glenda, lights on, lights off. <laughs>
Lights off.
Sinagot niya.
New day, new bag.
New bags. <laughs>
Thank you!
Thank you.
Kaya ko bang bitbitin lahat to? Feel ko kailangan ko ng angels.
Madami pang one week ka na.
Yes! Thank you!
Next week ulit.
One way.
I-follow po natin ang first. May sobrang bait na owner. Thank you!
Thank you, Miss Glenda. Thank you.
Kung sobrang bait niya, pahingi ng isang bag.
Thank you po! <laughs>
One, two, hug with me.
Three,
Four, five, six, seven, eight, nine.
five. Yeah!
Perfect!